Narito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo labing-walo. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, may malaking pagbabagong magaganap sa inyong relasyon. Sa ngayon ay wala kang magagawa para pigilan ang pagbabagong ito. Wala kang mapapagpipilian kundi ang magpatangay na lamang at hayaan mo muna siya. Ang iyong maswerteng numero ay ang sais at ang labing-sais. Para naman sa Taurus, hindi ka man makakatiyak sa tunay ang, na kung tunay ang pagmamahal niya sa iyo, ay magiging masaya ka na at kontento na nasa piling mo siya. Sa halip na mag-isip at ma-stress, ay sasamantalahin mo na lamang ang pagkakataong ito na kasama mo siya. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty-five at ang thirty. Para naman sa Gemini, hindi mo napapansin na unti-unti ka nang nahuhulog sa tao na dati ay binabaliwala mo lamang. Na dati mong kinaiinisan, wala kang magagawang kontrahin ang iyong puso. Mahirap, mahirap kung ito ay iyong pipigilan. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty at ang twenty-four. Para naman sa isang Cancer, ikaw ang magiging sandalan ng iyong mahal sa panahong itong kailangan-kailangan niya ng tulong. Hindi mo ito maipagkakait sa kanya, kaya naman ipaparamdam mo sa kanya na ikaw ay kanyang maasahan sa lahat ng pagkakataon. Ang iyong maswerteng numero ay forty-three at ang forty-nine. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, sa araw na ito ay hindi maiwasan ang kumprontasyon sa pagitan ninyong magkarelasyon. Kahit na ano pang pagpapaliwanag ang gawin mo ay hindi siya maniniwala at sa halip ay mauuwi lamang ito sa malalim na hindi pagkakaunawaan. Ang iyong maswerteng numero ay fourteen at ang labing-sais. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, bumalik man kayo pareho sa trabaho ay hindi pa rin kayo mawawala ng oras para sa isa't isa. Titiyakin ninyong mayroon kayong panahon at oras para ipadama ang pagmamahal ninyo sa isa't isa. Ang iyong maswerteng numero ay ang eight at ang twelve. Para naman sa Libra, dahil mahal mo, makakaya mong palampasin ang anumang pagkukulang at pagkakamaling nagawa sa iyo ng iyong karelasyon. Subalit sa araw na ito ay tila suko ka na. Ang iyong maswerteng numero ay ang nine at ang nineteen. Para naman sa Scorpio, isang dating minamahal ang makikita mo sa isang mahalagang pagtitipon. Pero hindi mo siya magagawang lapitan at wala ka na ring planong lapitan pa siya dahil wala kang damdamin para sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty-six at ang twenty-eight.
Para naman sa Sagittarius, magagawa mong linlangin ang iyong kapareha sa tunay mong damdamin. Maari mo siyang mapaniwala na wala ka na talagang pagmamahal sa kanya, pero alam mo sa sarili mo na siya at siya pa rin ang iyong man-, na siya at siya pa rin ang laman ng iyong puso. Ang iyong maswerteng numero ay ang onse at ang twenty-four. Para naman sa Capricorn, gaano man kagusto or gaano man kagusto na sabihin sa kanya ang iyong espesyal na nararamdaman ay hindi mo pa rin magagawa. Mauumid ang iyong dila at mawawalan ka ng lakas ng loob. Ang iyong maswerteng numero ay ang uno at ang twenty-nine. Para naman sa Aquarius, kahit na anong gawin mo ay hindi mo pa rin magagawang kalimutan. Mananatili sa iyong isipan ang inyong pinagsamahan. Magaganda man o hindi ang mga alaalang nabuo ninyo ay magiging memorable pa rin ito sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay ang trenta'y otso at ang kwarenta. Para naman sa may mga zodiac sign na Pisces, isang tao ang makakapukaw ng atensyon mo sa ngayon dahil sa kanyang mga bibitawang salita. Dahil dito ay magkakaroon ka ng lihim na interes sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ang singko at ang trese. At ayan po ang ating Aries. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo labing-walo.